Hello mga kakordaps, mega mega love shout out. This is Ela Vlogs. Our video for today, kay um, gagawin ko ngayon mga <laughs> kakordaps is uh, i-share ko sa inyo mga kakordaps about about sa save watch letter, no, about sa kanang yung mga nanonood sa aking mga videos dyan ay uh, pinupuntahan ko talaga yan. Tapos pagpunta ko doon, uh, sinisave ko yung mga videos nila tapos pinapanood ko uh, sa save watch letter lang, no. Then, habang tulog ako, piniplay ko sila kasi pag araw kasi mga kakordaps is wala tayong time. Lalo na mga kakordaps, sobrang busy talaga kasi may Facebook din ako na tinatrabaho. So, ang ginagawa ko mga kakordaps ay save, save watch later. So, valid naman siguro yun kay ano no, kay Lolo Whitey, no. Kay syempre busy ang tao. So, gabiin na nako siya gina-play. So, bago ko mag-play mga kakordaps is clear history jud na siya. Inyo jud nang i-clear history bago ninyo siya i-play all. So, mao to mga kakordaps sa imong kabala, uh, huwag kayong mag-alala kasi um, piniplay ko yung mga videos nyo. Tapos, pumupunta ako doon sa mga comment section nyo, nagdidikit din ako sa mga viewers nyo. So, yun mga kakordaps. Basta clear history lang, uh, pasok naman siguro yun kay Lolo Whitey. So, yun yung ginagawa ko mga kakordaps. So, thank you for watching. Bye-bye!